Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo. Thank you for clicking this video. Sa kakatapos na Bench Fashion Week ay uh, ito nga ang pinakamalaking star ng G M A na si Alden Richards. Maliban dyan ay mayroon pang dalawang uh, sikat at pinakamalaking stars ng A B S C B N Kapamilya Studios, sina Joshua Garcia at nag-iisang Kathryn Bernardo. Ito nga sa harapan ng entablado ng uh, runway ng Bench Fashion Week ay nagkwentuhan at nagbanding for a while ang sikat na dalawang artista ng A B S C B N na sina Joshua Garcia at Kathryn Bernardo. Close na close ang peg ang dalawa at smile at tawanan habang nag-uusap silang dalawa. Si Kathryn ang maituturing na best friend o kaibigan ni Joshua Garcia dahil alam natin na magkaibigan din sina Daniel Padilla at Joshua, pero si Kathryn at Joshua Garcia ay magkaibigan din pala. O diba, kitang-kita, enjoy na enjoy itong si Joshua Garcia habang kausap at lagi nag-smile itong si Kathryn Bernardo habang nasa harapan sila ng uh, runway ng Bench Fashion Day or Week. At uh, sabi nila may chemistry, may spark daw ang dalawa, pwedeng gumawa ng proyekto, pelikula man o teleserye. Ito namang si Joshua Garcia ay talagang may potensyal na maging leading man ni Kathryn Bernardo. Ano sa tingin nyo? Please comment down below kung ano masasabi ninyo sa kanilang bonding sa harapan ng runway ng Bench. Talaga namang nakakilig din sila tingnan dalawa habang nag-uusap at nag-smile, especially Kathryn Bernardo.